Nadakip ang tatlo pang Chinese national na kamag-anak umano ng itinuturing na big boss ng Porac POGO Hub. Natagpuan sila sa isa sa mga sinalakay na villa sa loob ng isang leisure park sa Pampanga. Live mula sa Clark, Pampanga, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, paano ba nahuli itong tatlong Chinese na ito?
Nikki, karagdagang tatlong Chinese national nga yung nadakip ng mga otoridad kahapon dito sa loob ng Fontana Leisure Park at nakita sila doon sa isa sa mga villa na pinaniniwalaan din na tinuluyan nga nitong uh, Pogo Big Boss na si Wang Ziyang. At nakakuha naman tayo ng kumpirmasyon mula sa Bureau of Immigration na undocumented o walang kaukulang papeles para manatili sa Pilipinas itong tatlong Chinese nationals. Matapos ang raid sa limang villa sa loob ng Fontana Leisure Park sa Clark, Pampanga nitong Huwebes, tatlo pang Chinese nationals ang dinampot kahapon ng mga operatiba ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C sa villa na tinuluyan ng umano'y Pogo Big Boss na si Wang Ziyang.
Mga kamag-anak ni Wang Ziyang, yung uh, hinahanap nating manager. Sa pamangkin niya, pamangkin.
Ang tinutukoy na pamangkin ni Wang ang twenty-three-year-old na si Wang Zushen. Kinukumpirma pa ang tunay na relasyon ng dalawa pang nadakip na sina Wang Zaicheng at Chen Shifang kay Wang Ziyang. Ayon sa P A O C, nagtatago raw ang tatlo sa isa sa mga villa. Posible rin umanong may katungkulan ng mga ito sa iligal na pogo. Kaya naman lalong lumakas ang kanilang suspetsa na hideout ng mga pogo boss ang naturang leisure park.
Sa amin, we will go with the suggestion ng C D C kung kailangan isara muna yung mga pinagsususpetsahan, sara na lang muna nila yan.
Sa official statement ng Fontana, giniit nilang ang limang ni-raid na villa na ibenta na noong twenty fourteen at twenty fifteen. Ibig sabihin daw nito, wala na silang kontrol sa mga pasilidad. Kaya hindi raw nila ito basta-basta pwedeng pasukin ng walang permiso. Dahil sa sunod-sunod na anomalya sa mga pogo, tahasang sinabi ni PAGCOR Chairman and C E O Alejandro Tengco na handa silang pangalanan ang isa umanong dating miyembro ng gabinete na nag-aproba ng lisensya ng mga pogo na ni-raid kamakailan. Katakataka rin daw ang paglobo ng mga kumuha ng lisensya noong nakaraang administrasyon na umabot sa halos tatlong daan. Halos limang beses itong mas marami sa mga pogo licensee sa kasalukuyang administrasyon. Nikki, sa kabila ng nangyaring raid ay tuloy ang operasyon ng Amenities and Resort dito nga sa Fontana Leisure Park. At nakakuha rin tayo kanina ng impormasyon mula sa C D C Police na tuloy-tuloy nga yung paghahalughog doon sa pinasok na limang villa dahil dito rin kumukuha pa ng ibang link doon nga sa Pogo operation sa Bamban at dito sa Porac dahil dito nakita yung ilang mga immigration documents at billing statement na nakapangalan doon sa mga Pogo Big Boss. Nikki.
Maraming salamat, Reiniel Pawid.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.